Magandang gabi mga katiket. Napakalakas ng ulan dito sa Buendia. Oh. May kasama pang kulog at kidlat. Yan, lakas oh. Kawawa na naman yung ating mga kababayan dito sa Manila. Yung mga walang payong, nakakaawa. Hindi makakauwi na maaga. Yan, may lalabas na isang Asian Star. Asia Star. Yan, Bicol yan, Bicol. Itong Asia Star. Kaulanan ng ating biyahe ngayon. Alas 9 ang alis namin dito sa Buendia, Palosena. Napakaganda talaga ng Asia Star. Ang kintab. 1807. Ganda ng ilaw niya. Oh, bagay na bagay ito sa loob. Sa loob ng bus. Oh. May clearance light. 1807. Yan, napakalakas ng ulan. Walang masyadong pasahero na punta rito. Nagsilong sila sa mga building. Mamaya-maya pa yan. Yung 226. 226 yan. Yung sinakay namin Adam pa Turbina.
Hindi dadaan ng FPIC.
Yan, baha na dito. Baha na. Sa harap ng terminal. Oh, may konting baha na. 102. Kaya yung Batangas yan. Universe Classic. Yan, mga garahe na yan. Mga tulog na yan dito sa Buendia. Tulog CCP na yan. Lakas, walang makalabas na tao. Oh. Yan ang mahirap dito sa Manila. Konting ulan, ay baha. Ito, Lipa, paalis na itong Lipa. Oh. Yan, paalis na yung Lipa, 12:52.
Madalang din ang sasakyan. Baka baha na doon sa parteng dyan sa Vito Cruz, Pedro Gil. Sa lakas ng ulan ito, kanina pa naulan, kalahating oras na.
Oh. Halika dito, hatid na tayo.
Sa Sariaya din po, malakas din ang ulan kanina. Sariaya, Quezon, mag-ingat po lahat sa pagdadrive, ating mga driver. Ay mag-ingat sa pagdadrive. Huwag magmadali. Siguraduhin walang kanal o walang lubak ang ating mga dadaan ng kalsada. Sana ay huwag gumawa sa Bicutan. Para naman kami ay makaagap ng dating o uwi sa Talipan. Sena, sena! Yeah, shout out sa akin lahat ng subscriber at sa mga kababayan ko dyan sa Quezon at Manila, dito sa Manila. Mag-ingat po tayo lahat. Malakas ang ulan, may kasama pang kulog at kidlat. Yan, o. 2, 4, 6, 8, 12, 14. Ako, mga 14 pa ating pasahero. Parang alis ng kakaunti ang laman na. Ah, alis na na. Alis na, 14. 14.
Eh, larga.
Sakay na, paalis na. Paalis na kami, kikinse ang laman namin.
15 mil.
15 mil ang laman. Wala, walang nalabas na pasahero eh. Walang napunta rito. Maulan, malakas. Talagang ganyan. Ayan, napakalakas ng ulan. Oh, may kasama pang kidlat.
Pinipicturan niya yun ano eh.
Oh, pinipicture na tayo lahat.
Picturan niya sa Manila.
Malakas pa rin ang ulan dito sa expressway. Yan na, may nakapila dito ang S Star sa Turbina. 1806 pa Legazpi yan. Maulang biyahe. Lakas ng ulan dito sa Turbina. Good morning, good morning! Nandito po sa Talipan. Good morning, mga katikit! Sa isang magandang araw at mapagpalang araw sa inyong lahat. Maganda pong panahon dito sa Talipan. Mainit. Kagabi ho ay napakaulan. Yan, napakaulan po sa Buendia kagabi. Napakalakas ng ulan habang kami nakapila ay talagang lurok ang ulan. Talagang kalahating oras, baha kagad. Yan, pipila na po kami, kasunod na kami sa pila dito sa Talipan, pa-Buendia. Yan, kahapon po ay medyo sala kami sa biyahe. 18,000 lang, 18,000 ang aming naging koleksyon, three ways. Gawa ng masama talaga ang panahon kahapon. Good morning at i-shoutout muna natin ating mga solid subscriber. Yan, good morning kay Sir Dexter Masangkay ng Mindoro, Ramnip DC ng Cabuyao, Justin Anuego, Norky Igops, Darwin Leonidas, Sir Glenn at kay Ma'am Marcel Guboy. Good morning po dyan, sir. Kay Tatay Tony at kay Nanay Norris, buong Sanchez family. Ang good morning po, good morning sa buong Sanchez family. Sir Edmundo Rosario, Kay Romeo Sareno, Sani Sani, Antonio Danieles, Vicente Ocpina, William Dacer, at saka sa mga taga Uncle John's Convenience Store. Magandang umaga po sa lahat ng taga Uncle John's. Sa lahat ng branches ng Uncle John's, good morning! Sir Darwin Yulidas, Ariel Palma, Paulo Martin, Francisco Tan, Bika Remeses Tan, Moscow One Header, Mr. Pakitong Kitongs, Aries Jomarang, Jason Pagaduan, Jover Rosales, Nelmar Monasterial, Sir Archie Tiluna, magandang umaga Sir Archie, Sir Melvin Salazar, Juan Miguel Gades, Julian Garcia, Reyes Tebular, Alex Areñas, Cherry Kabating, Marites Sumboy. Yan. Yan, good morning, good morning. Yan talaga kagabi, tuloy-tuloy ang biyahe namin kahit malakas ang ulan yan. Para maihatid ng ating mahal na mga pasahero pauwi ng kanilang mga bahay-bahay. Yan, good morning ko rin dito yung mga kasama ko dito, mga driver, conductor, dispatcher, inspector. Yan, good morning po, good morning. Ingat tayo sa biyahe, ingat. At na matraffic daw sa SCTEX ngayon, may accident eh. Yan, magturbina na lang tayo para hindi tayo matraffic. Lockdown doon ng sasakyan, walang galawan sa SCTEX. Pa Manila, pa Manila. So yun lang po, at naka-firing na kami. Kasunod po kami sa pila. Maraming salamat po at magandang